Mga kadwa! Naghahanap ka ba ng ulam na may sabaw pero hindi sinigang? May gulay pero hindi pakbet? At may lasa ng fiesta kahit ordinaryong araw lang? Tara na at pag-usapan natin ang afritada. Kasi minsan kailangan din natin ng konting drama sa plato. At dito, ang bida ay chicken o pork na nag-swimming lesson sa tomato sauce. Halika kayo mga kadwa, samahan niyo ako at alamin natin kung saan nga ba galing ang afritada. So ano nga ba ang afritada? Well, ang ibang tawag dito ay chicken afritada o pork afritada. Depende kung anong trip mong karne. Ang salitang afritada ay galing sa salitang Espanyol na fritada, na ang ibig sabihin ay fried dish. Kasi bago mo paliguan sa sarsa ang karne, kailangan mo muna siyang iprito para magmukhang presentable.
Wow.
Parang bago ka mag-date, kailangan mo munang mag-ayos. Galing ito sa impluwensya ng mga Kastila noong panahon ng kolonyalismo.
Oke.
Kaya kung mapapansin mo, medyo sosyal ang dating ng afritada. May tomato sauce, may bell peppers, may patatas, kumpletong-kumpleto parang paboritong project ng nanay mo na may pa-red sauce effect. Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Siyempre, manok o baboy, ang bida ng kwento. Patatas at carrots, pampabigat sa tiyan. Bell peppers, pampakulay at pasosyal parang pang-Instagram filter. Tomato sauce, ito ang nagdadala ng drama. Parang teleserye sa kusina. Sibuyas at bawang, kasi walang kwento ang pagkain kung walang supporting characters. Mga iba't ibang bersyon. Merong chicken afritada na simple lang, yung tipid edition. Meron namang pork afritada para sa mas malasa at oily na experience. Yung iba, nagdadagdag pa ng hotdog. Yes, hotdog! Kasi bakit hindi? Para mas makapinoy style ang vibes. At syempre, may mga dagdag gulay gaya ng peas o string beans kung gusto mong kunwaring healthy. Mga iba't ibang benefits. Dahil sa tomato sauce, loaded ito with lycopene na maganda para sa puso. May gulay kaya kunwaring nagbalance ka ng diet mo. At higit sa lahat, family bonding dish kasi madalas itong niluluto kapag may handaan o Sunday lunch. Sabi nga nila, ang afritada ay parang cousin ng kaldereta at menudo. Pero siya yung chill cousin. Walang liver spread, walang raisins. Just good old tomato-based love affair sa plato. Kaya mga kadwa, sa susunod na malito ka kung ano ang ulam na ihahanda, tandaan mo lang, afritada never disappoints.
Oke.
Hindi lang siya masarap, pang family bonding pa. Kaya tara na, mag-afritada na tayo! Yummy!